Amazing!
Magandang umaga po sa inyong lahat dyan at nandito po tayo ngayon sa, ayan po, ayan ang anak ko. Hello, hello dyan. Nasa restroom po kami, pero alam niyo ba kung nasan kami? Nandito kami ngayon sa Dolomite. Ayan, ang aga-aga pa namin dito is like 6 o'clock pa lang po ng umaga. Ayan po, ang ganda ng ating view. Ang ganda-ganda ng ating view. Ayan po, ang anak ko. Oh. Ang ganda ng view ng ano, Dolomite. Finally, grabe, sa TV ko lang to napapanood. Pero ngayon nandito na ako finally. Oh, hindi sinasadya. Kung hindi pa kami nakarating dito sa US Embassy para mag-renew ng passport, hindi namin nakita itong Dolomite. Grabe, amazing.
Nung panahon na ito ay ginagawa, sa TV ko lang ito napapanood. At nung mga panahon na yon, eh, masyado pa tong stricto puntahan ng mga tao. Hindi kasi ito basta-basta pinapapasok ang mga tao dito. Kasi nga siguro ay may mga bagay sila na rules dito. Pero ngayon po ay malaya na ang mga tao nakakapasok. Basta wag lang po kayong magkakalat dito. Kasi nga naman, pinaghirapan nila itong linisin. At marami ditong mga tao ngayong umaga na gusto nilang masilayan talaga yung pagsikat ng araw. Kasi sa mga oras na ito, ito lang ay mga 6:30 pa lang to sa mga oras na to. Napadpad din kami dito dahil nga rin sa nag-aantay kami ng schedule namin para sa aming renewal ng passport sa US Embassy. At yan ay nakakamangha talaga sa akin dahil hindi ko ini-expect na sa paghahanap ko rin ng CR, sa totoo lang, ay napadpad ako dito. Hindi ko talaga ini-expect na dito pala talaga katabi na katabi talaga siya ng US Embassy ang Dolomite na to. At dati kasi hindi ito napapansin ng mga tao, kahit ako noon, 20 years ago, hindi ko ito napapansin na maganda ito dito dahil nga tambak ng basura talaga ito dito dati. At hindi ako makapaniwala na ganito na talaga siya kaganda. Hindi nga rin dito napansin noon yung mga magagandang building sa paligid dahil nga yung kalat talaga dito is basura. At walang tao dito halos na pumupunta kundi yung mga taong nagtitinda lang dyan sa labas at saka yung mga taong mga homeless dati na nakita ko 20 years ago. Dahil dito rin ako pumunta sa US Embassy para i-process yung mga paperworks ko ng mga panahon na yon. So nakita ko rin ito eh. So natutuwa talaga ako na makita ito na napakagandang proyekto ng gobyerno na nagawa Na tumatak sa mga tao ang transformation ng kalinisan at organisasyon ng lugar. At parang nai-establish yung area na to na meron ding parte ang Maynila na malinis at magandang ipagyabang natin sa ibang bansa rin, ganun. Kasi kung makikita nyo rito, oh, ang transformation ng pinagkaiba, yung noon, yan po ang noon ha, before, napakadumi po talaga ng area na yan. Puro basura lang po talaga yan dyan. Tapos kahit yung amoy dyan, hindi talaga maganda. Tapos ito na yung now. Ang napakalaking transformation na nangyari na dati ay hindi natin inaasahan na talagang magkakaroon pa ng pag-asa na ipagmalaki natin yung area na to dahil nga sa mga dumi na nakikita dito.
Malinis na siya. Madumi noon, malinis na ngayon. O, diba? 6 p.m. in the morning, Dolomite.
Mangilan-ngilan din naman dito habang ako'y nag-iikot, mangilan-ngilan din naman dito na basura nakikita ko pa rin na nakalutang. Pero siguro out of 100%, nasa 1% na lang din naman siya kasi hindi talaga maiwasan na may mga taong marunong pa rin magtapon kahit saan. Alam nyo yun. So ito po talaga ay napaka ganda ng pagkagawa nila ng dolomite dun sa may sa texture ng buhangin na ginawa nila. At maganda yung planong ginawa nila dito dahil kahit anong alon, hindi talaga matatangay lahat ng dolomite kasi nilagyan na nila doon sa may pinaka gitna o nangalahati sa area na yan, doon sa dagat, sa may tubig, kung saan nakalagay lahat yung mga, ano nga tawag nito, yung mga pangmayaman na sasakyan dyan sa dagat, yan yung mga tinatawag nilang, nakalimutan ko na kung ano ito, basta yun, ay meron palang harang din doon sa pinakamalakas na wave o alon para ma-prevent siya na dumiretso dito sa may dalampasigan na kung saan ang dolomite natin ay nandiyan. 'Di ba nakita nyo? Umaalon po yan dyan pero hindi ganun kalakas. Hindi ganun kalakas. At na kahit mga ibon na nasa taas ng ano, oh, matutuwa kang tingnan sila kung gaano kalinis yung paligid, 'di ba? Kahit sila mapapansin mo rin na naging masaya rin sila sa area na yan. O, di ba? Ako nga rin, sobrang saya ko talaga kasi napakaswerte para sa akin nung araw na yan dahil akala ko noon plano lang talaga yan. Sabi ko, nung tuwing napapanood ko yan sa TV, ay nako, isang araw pupunta talaga ako dyan. Pero sabi ko sa layo ng tinitirhan ko, paano ko makakarating dyan para lang masilayan o makita tong lugar na to. Pero sa isang pagkakataon, ayan, hindi ko inaasahan na magkatabi lang pala talaga sila ng US Embassy. Ilang hakbang lang. At grinab ko na yung pagkakataon na ayan, magsaya rito, i-video lahat, i-explore ang ilang minutong Tigil ko dito at pagpapasyal-pasyal yan. Oh. Di pa masyadong mainit dyan. Pero napakaganda talaga, promise. Para kang nasa ibang bansa. Kung meron silang Long Beach, California doon, matuturing mo rin itong parang ganun na rin. O, nakita nyo naman, di ba, kung gaano kaganda ang area. Maraming salamat po sa inyong pagpapanood dyan. Thank you so much for watching. See you on my next video. Please like, share, and subscribe.